Good morning everyone! So for today's video, bago ako magsimula sa aking trabaho, ay ang aking routine ay mag-coffee muna tayo guys. Habang hindi pa na nagising ang ating mga amo. Dapat pangalagaan muna natin ating mga sarili bago tayo magsimula sa trabaho. Nang sa ganun ay hindi tayo magutom kaagad, lalo na sa mga nasa bundok o kahit saan ka man ngayon. So kailangan mo unahin yung sarili mo. Kailangan mag-coffee ka or mag-breakfast ka nang sa ganun ay hindi ka kaagad magutom. Ayan na nga guys ang aking ginawa. Kumuha na ako ng one glass na coffee. Lagyan ko ng milk ng sa para ay masarap siya inumin katulad niya. <laughs> Katulad niya na rin na masarap mahalin. <laughs> Ayan guys, so kumuha na rin ako ng dalawang pirasong tinapay at nilagyan ko nga ng Nutella. Ayan, so yun lang ang aking breakfast. Kaya kain tayo guys. So ang sarap ng Nutella with ano, loaf bread. Kaya kayo din guys, huwag kayong magpapahuli. Alagaan nyo yung sarili nyo kasi yun lang ang tanging lakas natin na kumain para maging masigla tayo at matapos natin ang ating mga trabaho sa loob ng isang araw. Bye-bye guys! God bless!